Sa issue ng POGO, iniimbestigahan ng Kamara ang posibleng koneksyon ng mga POGO sa money laundering ng mga sindikato na sangkot sa iligal na droga. Malaking bagay rin daw ang pang-raid sa mga POGO kaya nabawasan ang natatanggap nating text scams. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Nag-ikot si House Speaker Martin Romualdez at ibang L G U officials sa mga POGO Hub sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga. Ipinakita sa kanila ang mga baseball bat, electric stick at golf club na ginagamit pang torture sa POGO workers. Nasa dalawampung Chinese military uniforms ang nakuha sa mga kwarto ng POGO compound. Nakolekta rin ang naka-Chinese na test questionnaire para sa mga bagong empleyado. Dito tinatanong ang proseso sa gagawin nilang online pambubudol. Nagbabala naman si Romualdez laban sa mga nasa likod ng krimeng iniuugnay sa mga POGO hub na ito.
Nakita natin may mga scam farms. Meron ito mga, mga love scam. Meron mga human trafficking, may mga prostitution or um, uh, illegal pornography, sex trafficking, ma- marami mga ma- masasama nangyayari. Using what was originally a legitimate operation of a Philippine online gaming organization, ginawang front na lang. Kaya nandito tayo lahat para hindi lang ano, hindi lang yung nakikita natin sa video, ano, tayo mismo nakakita na talaga. Very offensive yata yung mga nangyayari dito sa mga nakikita natin dito.
Kabilang sa nangyayaring pambubudol sa mga POGO hub ang mga text scam. Kaya naman kasunod ng mga raid sa mga illegal na POGO sa Pampanga at Tarlac, kapansin-pansing kumonti na rin ang text scams.
Yung mga taong bayan mismo magpapatunay na humihina yung pag, wala na silang masyadong natatanggap ngayon ng mga text blast galing sa mga scam farms.
Paglilinaw ng P A O C, mga taga-Amerika at Europe ang talagang target ibudol ng mga scam farm dito sa Pilipinas. Pero nadamay na lang ang mga Pinoy dahil pinaigting na ng ibang bansa ang pagbabantay laban sa mga pambubudol. Pinag-aaralan na rin ng Kamara kung paano pa mapagtitibay ang SIM registration law para masawata ang mga online scam sa bansa.
Kasi nakita natin na medyo maluwag pa rin yung pag-i-implement. No? Halimbawa, uh, in this particular uh, POGO Hub, nakita po ang P A O C ng fifty thousand pieces ng SIM card.
Bukod sa mga text scam, naniniwala rin daw si Congressman Robert Ace Barbers na may koneksyon sa mga drug syndicate ang mga illegal na POGO. Posibleng nagagamit daw ng mga drug lord ang mga POGO para sa money laundering.
Bakit natin nasabi yon? Kasi merong mga corporations that are registered where the incorporators of these corporations are the same incorporators of the owner of a warehouse na merong nakitang drugs.
Siniguro naman ng National Economic and Development Authority na maliit lang ang magiging epekto ng pagsasara ng mga POGO sa property industry. Bagamat may mababawas daw na office occupancy dahil sa pagsasara ng mga POGO, madali lang itong mapapalitan ng ibang mga kumpanyang gaya ng business process outsourcing o B P O companies.
All in all, there's very little impact of the cessation of POGO operations in the country. And this does not even take into account the uh, social cost and reputational risk that the country faced as a result of uh, POGO operations in the country.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.